Sa nagmamahal at matalinong tatay. Sa taong nagmamahal at nagturo sa amin kung paano harapin ang mga hamon ng buhay. Sa taong nagtitiis ng hirap para maitaguyod ang pamilya. Gusto naming malaman mo ang aming taus-pusong pasasalamat sa iyo. Pinasasalamatan ka namin sa iyong ipinakitang katatagan at bilang isang mabuting halimbawa kung paano maging isang mabuting tao at mabuting mamamayan. Sa lahat ng iyong ginawang pagtitiis at pagmamahal na ibinigay mo sa amin, masasabi kong isa kang matalinong tatay. Kaya ipinagmamalaki ka namin sa buong mundo. Isa kang dakilang ama. Sa araw na ito, karapat-dapat kang tumanggap ng parangal. You deserve it. At sana madama mo rin kung paano ka namin minamahal. Salamat, Tatay, at tinuruan mo kaming harapin ang buhay. Kahit mahirap para sa'yo, ay hindi mo alintana ang panganib, maitaguyod mo lang kami bilang iyong pamilya. Ngayon namin na-realize ang lahat ng iyong hirap para marating namin kung nasaan at kung ano kami ngayon. Kung minsan kahit nagugutom ka, ay tinitiis mo para may maihain ka sa aming hapag. Salamat, Tatay. Hindi namin alam kung paano ka namin pasasalamatan. Sa lahat ng iyong ginawa, kulang ang mga gawa at salita namin para suklian ang lahat ng tiniis mo para sa amin. Kulang ang isang araw na selebrasyon para ipakita sa iyo kung gaano ka kahalaga sa amin at alalahanin ang magagandang bagay na ginawa mo para sa amin. Maraming maraming salamat, Tatay. Para sa iyo ang araw na ito. Happy Father's Day.
Sa lahat ng tatay sa buong mundo, salamat sa inyong pagtitiis at pagtatrabaho araw-araw para may maibigay kayo sa pamilya. May God bless you. Keep safe always with good health, long life, happiness, and love with your family. Happy Father's Day.